Mga Kapinoy Hugot T V. Ready na ba kayo sa isa na namang nakakakilig na balita? Donny Pangilinan at Belle Mariano T E S DonBelle ay trending na naman sa Google, Twitter, at YouTube dahil sa bago nilang proyekto at sa mga pasabog na plano nila ngayong dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi lang basta love team, kundi inspirasyon sa buong DonBelle Empire. Mula pa noong naging certified hit ang teleserye nilang Can't Buy Me Love na nanguna sa Netflix Philippines, at nagtrending sa YouTube na may libo-libong live viewers, walang tigil ang kilig at suporta ng Bubblies sa DonBelle. Ngayon, mas lalo pang pinag-uusapan ang dalawa dahil sa bagong proyekto nila pagkatapos ng kanilang serye How to Spot Red Flag, na unang pinalabas sa Viu at ngayon ay pinapalabas na rin sa Kapamilya Channel, dalawa T at T lima. Trending ito sa Twitter, D, at YouTube dahil maraming fans ang hindi mapigilan ang excitement sa kanilang chemistry at natural na closeness. Sa social media, makikita ang official DonBelle accounts na nag-tease ng bagong collaboration ngayong taon, "Big things are coming, Bubblies. We're gearing up for all the awesome plans and projects we've got in store this year." Ito ay nagdulot ng matinding kilig at haka-haka sa fans kung ito ba ay isang pelikula, teleserye, o international project. Dagdag pa dito, spotted din sina Donny at Belle sa iba't ibang events tulad ng A B S C B N Ball at Sinulog Festival kung saan ramdam ang solid na suporta ng fans. Kaya naman trending na naman sila sa Google Trends at sa YouTube searches. Hindi rin nagpahuli ang fans sa pagbibigay ng suporta online. Sa Twitter, umabot sa trending list ang hashtags na hash DonBelleMpire, hash Donny Pangilinan, at hash Belle Mariano, patunay na unstoppable ang pagmamahal ng Bubblies sa kanilang favorite couple. Bukod sa kanilang love team, tuloy-tuloy din ang kanilang individual projects. Belle Mariano na proud sa kanyang bagong dream home at upcoming movie project, at Donny Pangilinan na busy rin sa kanyang solo teleserye. Ngunit kahit may solo projects, ramdam na ramdam na buo pa rin ang suporta nila sa isa't isa. Kaya mga Kapinoy Hugot si, ano sa tingin ninyo ang susunod na project ng DonBelle? Movie ba o teleserye ulit? Comment down below at sabay-sabay tayong kiligin at magdasal sa tagumpay ng ating favorite couple. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa latest DonBelle trending news dito lang sa Pinoy Hugot T V.